Ay, yung kingfisher!
Ha?
Kingfisher na lang.
<laughs> Ano to, baby?
Baby, sakit na nga ng bangus.
Kingfisher yan, malaki.
Ay, nakakain na ng ano? Bangus? Anin? Saan mo nahuli?
Ha?
Saan nahuli?
Inamay ko magay, hinabol-habol ko din eh.
We.
Oo, hindi ko makalipad. Ang langit ko kasi hindi makalipad. Hindi makalipad ay.
Kala ko baby pa lang.
Hindi.
Eh, kasi di lumilipad ay.
May tama yung pakpak ay. Hindi pa siguro.
Ah!
Yung bumagsak sa pinagkulang ko ng kawayan.
Yok.
Ko baga susut sa mubat.
Anin, kawawa ka naman, kingfisher. <laughs> Sinin, extra kasi ni. <laughs> Saan ka punta? To the moon.
The moon. Brum, brum.
<laughs>